Hello guys! Welcome to my channel. Ito po, nagpe-prepare po ako ng aming agahan. Ito po ang aking routine araw-araw. Nagluluto ng agahan. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like and subscribe naman po, mga kaibigan, ng aking munting channel. Ayan po. Busy-busy po ang lola nyo sa pagluluto ng agahan ng mga kasama ko, ng anak ko. Ayan. Linggo po ngayon, kaya nagluluto po ako ng sopas, macaroni sopas. Ayan, kung nakikita nyo po ang aking kusina, pasensya na po kasi hindi pa po tapos ang aking kusina. Kaya ganyan pa po siya, hindi pa po siya finish. Kasi naubusan po ako ng budget. Kaya ganyan pa lang po ang aking kusina. Ayan, busy-busy po ang lola nyo sa pagluluto ng agahan. Ang hirap po kapag may pamilya, araw-araw magluluto, maglilinis. Ganyan po ang aking routine araw-araw, mga kaibigan. Simula paggising hanggang sa gabi, sa pagtulog. Ayan. Naubusan po kasi ako ng budget, kaya ganyan yung aking kusina. Hindi pa tapos, hindi pa finish. Wala nang budget, mag-iipon muna. Ayan, busy-busy po ang lola nyo. Haggard na haggard pa po. Na hindi pa nakapag-ayos, basta ko lang tinali yung buhok ko. Kasi sobra pong init. Kahit maaga pa po, mainit ng mainit ng sobra. Ayan, magluluto po ako ng macaroni sopas. Chicken macaroni. Para may sabaw naman yung anak ko sa pagkain. Ayan, kapagsaing na po ako. Ayan, pinipe-prepare ko na po yung gulay na ihahalo ko sa macaroni. Ayan. Pasensya na po kayo, mga kaibigan, kung ganyan yung kusina ko. Di pa tapos. Wala nang budget. Ganyan po talaga ang mga single mom. Pinipilit na kayanin kahit mag-isa ka lang na nagbubuhay sa mga anak mo. Katunayan po, isa lang lang naman po ang mga anak ko eh. Kaya okay lang, pero mas hirap pa rin po kahit isa lang yung anak mo, mahirap pa rin kasi nag-aaral. Yung baon sa araw-araw, yung kakainin sa araw-araw. Tapos magtatrabaho ka. Simula Sabado hanggang Biyernes. Linggo lang ang pahinga.
Ayan. Tulog pa po dyan yung anak ko, mga kaibigan. Ayan, magtitimpla po muna tayo ng kape. Kasi mahapdi na po yung sikmura ko. Ayan, magigisa na po ako ng macaroni sopas. Pasensya na po yung nakikita niyong kusina ko, hindi pa tapos. Hindi pa po siya finish. Wala nang budget kasi. Maghahanap muna, mag-iipon. Unahin po muna yung mga bayarin sa school bago yung ano. Pero hinahati-hati ko po. Yung 100 pesos, tinatabi ko yung 20. Yung 20, ibinabudget ko po yun sa pangpapinis sa aking bahay, sa aking kusina. Yung 80 lang po yung ginagastos ko. Yung 80 sa 100, inaano ko pa yun, binabudget ko pa po yun, yung baon, yung pang-araw-araw. Kasi mahirap po talaga, mga kaibigan, kapag single mom ka. Kailangan mong budgetin. Kaya yan, pero nagiging sapat naman. Sipag at tiyaga lang, mga kaibigan, para mabuhay. Ayan po. Pawisan na po ako dyan kasi sobrang init. Kahit alas 6 pa lang po, mainit na talaga. At sa kuryente nga po, nagtitipid ako. Kuryente, tubig, ang dami pong bayarin. Ang dami pang kailangan. Yan, busy-busy po ang lola nyo sa pagluluto. Masakit pa po ang aking kamay dyan. Kaya hindi ko pa po magalaw yung isa. Kaya yan. Dahan-dahan lang po yung paggalaw ko kasi mahirap po. Totoo nga po, mahirap po talaga pag single mom, mga kaibigan. Pero kailangan kayanin para sa anak, kailangan magpakatatag. Daming gastusin, daming bayarin kahit sa school. Ay, pagkatapos ko niyan po magluto, ayan, magwawalis, maglalaba. Ayan, malapit na pong maluto ang aking macaroni sopas. Ayan po. Mamaya po pagising ng anak ko, kakain na kami. Para naman, hindi pa kasi pwedeng utusan yung bata.
Ayan guys, tapos na po ako magluto ng aming agahan ng anak ko. Yan po ang aking kusina.
Ayan po. Kung makikita nyo po ang aking kusina, hindi pa po siya finish. Ayan. Kasi po naubusan na po ako ng budget kaya hindi pa po na-finish yung aking kusina. Ayan po. Kaya pasensya na po kayo kung makikita nyo po sa aking vlog na ganito yung kusina ko kasi di pa po siya finish. Naubusan ng budget. Kagaya po ng sabi ko, isang single mom na nagsisikap para mapaayos ang buhay ng anak kong nag-iisa kong anak. Sa katunayan po, bata pa po ang aking anak, 9 years old pa lang. Kaya po unti-unti ko pong inaayos yung aking bahay. Sa susunod ko pong video, sasabihin ko po sa inyo kung paano ako mag-ipon para sa aking munting bahay at sa aking anak sa pag-aaral niya. Ayan po. Ayan pong lagayan ng aming mga damit. Wala pa po akong Durabox kasi wala pa nga pong budget. Ayan lang lagayan ng aming kumot. Ayan. Ito may ref din po sana kaya lang sira. Pinaayos ko po pero sira pa din. Kaya hindi na gumagana. Ang aking bakod. Ayan po. <laughs> Pakikita nyo po, butas-butas na ang aking kisame kasi po sira-sira na. Wala nang budget. Mag-iipon pa lang. Ayan. Ayan pong project na ano ng anak ko, nilagay ko dyan. Ayan, may TV naman pero sira din yung TV. Ayan yung mga gamit ng anak ko. Sira din yung TV, hindi rin gumagana. Yung radyo, tagal na din po yan. Dalaga po po ako ng radyong yan. Pero gumagana pa naman po siya. Kahit ganyan siya, luma-luma na. Ayan, gumagana pa din po yung dalawang electric fan. Ayan. Yung ref ko, wala na. Sira na talaga. Hindi na gumagana. Ayan yung mga wall ko po. Ayan yung pong pinagkakaabalan ko minsan. Pag walang ginagawa, ayan, mag drawing-drawing.
Ayan, pagkatapos ko pong magluto ng aming agahan, yan naman po ang aking gagawin. Magwawalis ng aking bakuran, aking munting bakuran. Ayan. Kahit nga po yung mga halaman ko, hindi ko na naayos. Sobra po kasing busy. Hirap ng single mom, mga kaibigan. Ayan, magwawalis po ako dyan. Yung Bermuda grass ko, hindi na maayos. Aray. Ayan, medyo may tumutubo na po mga damo. Pero kunti pa lang naman po, hindi ko pa naaalis. Sobra kasi pong busy. Kaya hindi ko pa nalilinisan ang aking munting bakuran. Kapag may oras po, lilinisan ko po. Ayan, kahit nga po yung aking mga halaman, hindi ko na maayos. Sobrang kalinisan. Ganyan po yung mga single mom, mga kaibigan. Uunahin mo yung kapakanan ng anak mo, yung pangangailangan ng anak mo, yung baon sa araw-araw. Yun ang uunahin mo bago yung iba. Ayan po. Pagkatapos magluto, magwawalis, maglilinis, maglalaba. Maglalaba pa po ako dyan pagkatapos ko maglinis. Ayan. Pa-like and subscribe naman po, mga kaibigan, ng aking munting video. Ayan po. Patapos na po ako dyan. Thank you for watching po, mga kaibigan. Sana po nagustuhan niyo ang aking munting vlog. Kahit ganito po. Ayan po yung aking Bermuda. Thank you po. Thank you for watching. Bye-bye. Next video.